Doon.
Two eighty. Kalkula ko yung wala pang kalahati yata ito.
Ay, dadali ka na.
Oo man.
Dadali ka naman sa apat na tao.
Meron yan yun, kalahati Meron yan dito.
Dadali ka na naman, pasok na yan. Yeah. O sige, game, game, game. Lagi na, lagi na.
Oh, pasok na.
Doon yan, maganit.
Ano ba yan eh?
Under, under size yan doon.
Kaya alam mura.
Sigurado.
Mabait. Ganda.
Hindi, pag natamaan ng bangka ni Roy Roy, di ba yan?
May singko yun na ano.
Pag higit mo nga para higit mo.
Maganda sa kulay ngayon ngayon, mga magandang kulay.
Para mo mga tanim. Oo, magandang gulay.
Eh, kay Kuan yung kay kasi.
Mga one five yan. Ay, mga one two yan.
Mga tatakat, pero naman pwede na.
Hindi mo rin, ay, alaga rin sa kanya sila.
Good morning guys, and uh, titingin tayo ng uh, mga nag-aani ng uh, mga lapu-lapu na babiyahe sa Parañaque City. Ayan guys, maya na lang ulit. Nagwawala ka dyan. And guys, yung ating mga kasama nag-aalaga ng lapu-lapu. Oh, ay jackpot si Tatang.
Ano boss, magandang kulay na ito?
Business na yan.
Magandang kulay na ito.
Magandang kulay na yan. Hindi katulad ng kay Buti.
Suno.
Kita, oo.
Ito. Ito.
Ano nakalay din ah.
Yan.
Kahit ko basa.
Para mo pagkakapit na.
Sabi mo kablaan sa Antipolo noon eh.
Ay, mali. Ya, magkalaki ng bukbok.
Ah.
Dali nun eh.
Sa good, sa good friends.
Kay, kay, kay.
Pumunta ng good friends pala si
Ano?
Sining.
Oo.
Oh, laki ng bukbok.
Pumunta, pumunta sa walang buhok.
Oo. Ano, ito tayo. Yan, ito, ito.
Kamay. Sa sasayaw-sayawan ko. Kaya.
Kaya sinasabi.
Magkano yan? Isang libo. Sige, bagsak eh. <laughs> Yan ang sinasabi na ano, naakit.
Magdaki yan.
Jackpot naman.
Magandang alaga nga ni ngayon.
Ba, may inspirasyon.
Kung mahal mo, isugo mo. Saan mo kakaunti ba na yung baga? Saan mo kakaunti? Ay, baga, what?
Ganda pati ng putay.
Maganda nga.
Malalim ang pwesto.
Yan lang kay kay.
Kalapit sa
Pwesto natin.
Kalapit na kay Bungaw yan.
akin, oo.
Kalapit mismo.
Ang magkano bigla.
Kailan pa nag-alaga si Iling?
Ha?
Kailan pa nag-alaga yan?
Ang ano na, siguro mga mag-isa na din ano.
Isang buwan na. Isang buwan na yan.
Ay, malaki naman na yan, tres kwatro. Yung alagaan niya.
Lagyan mo doon sa nakawan. Ha?
Opo. Uhal kay Lala yung mga barangay na yan.
Maliliit pa yung bang.
Oo. Maganda talaga klima dito sa sa may ngayon.
Oo, oh, yan. Lagyan mo dyan. Ay, ay. Iya, mamaya man yan.
Oh, maya yan.
Oo, oh, babalik ko oh.
Mamaya na eh. Buhay yan.
Ah, wala na pala, wala na.
Wala na.
Oo, pwede, pwede mo na ilagay doon.
Sabi mo na sa may-ari, wala na natira! Kumusta? Aba, kasog na tatangan.
Malaki.
Yan yung isa. Kaya tayo. Kahit pa yan.
Ito, yan.
Kumpay na eh.
Tisay!
Ito, wild.
Wild yan, wild yan. Neng, bilay ko, Neng.
Oh, bilangin mo na, tatang yan.
Iya, bilangin mo para alam mo.
Oo, yeah.
Pagbiyahe ay iya, dada, ah, sa nakislap-kislap.
Oh, si Bungoy ha, si Bungoy mga.
Ha?
Dahil wala.
Pag, pag good friends.
Oo, wala, nakislap-kislap.
No.
Nailaw.
Bayan.
Good friends.
Sabi Tata Mando, huwag pasamahin niya, alam na.
Ay, wala ba sa bahay?
Alam na yan.
Pwede kahit basahin niya pa, kap, pwedeng basa, basahin?
Oo.
Oo, yan, pwede ba sa inyo?
Ma, mabasa, ano?
Pang ano yan?
Waterproof yan.
Request mo, inariglas eh.
<laughs> Nabibili mo ang cellphone mo.
Iya.
Ano po, nakalay.
Tanggalin mo muna!
Yan.
Tanggalin mo na kayo itong kulang nakakabala lang.
Oh, dami. Pero may limit yata ang lalim. Sa'yo na yan, sa'yo.
Hindi.
Hindi, malalim.
Kahit yata malalim.
Malalim na kayo din.
Iya, mga dada.
Yung mga trentahan.
Oh, meron pa ba ka? Ano nga ito?
Mga dada, pag nagbabaw ka, no, naka-vlog siya ikaw, no, iya, naka-video
Oo,
Dinala natin ni parang bunga.
ka.
Doon sa sa namin. Namin.
Yan po, yan po sana. Mga dada, naghabang nagbabawag ka, o naka-video.
Maganda yung nasa. Ganyan yung ginagamit sa mga vlogger ay.
Maganda nga sana na yung nagalaga lalim.
Oh, yung nakalagay sa noo.
Dalawa, ano.
Ay, pwede naman yata yung nalagay sa noo yan.
Neng! Para hindi ma-check ang isda mo.
Mga dada, ya, habang nagbabawag ka, iya, naka-video ka.
Ah, kunin mo yung tabunan sa bayan.
Tanggalin mo na, huwag ka na maglagay ng ganayan.
Siya pa ining yan.
Ya, mga mukhang para lagi ko ng ganayan ay.
Maliliit pa yung iba, tatang. Na! Sabi ko para hindi ma-check ang isda niya,
Benching ko si Bungoy.
Pare, mamaya, pare.
kunin mo yung tabunan. Ha?
Meron pa.
Benching ko.
Oo, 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 babawa mo ko.
Isa muna at yung yan.
Parang ano siya ba?
Kahit ano.
Ay, siya ba?
Para, para kung hindi siya tatang eh.
Sa'yo, daw may at baka lumabas ka.
Hindi. Hindi nga. Kanya kanila.
Kanina ko na dadala niyo.
Ah, wala akong ganun.
Kala ko kung meron.
Wala akong kontrata niyan.
Madami. Wala, ikaw kaya na yung nakuha.
Iya. Madami po kaya laman.
Marami yung laman.
Sigurado, ah.
Ano yan?
Sa nauna.
Hmm. Ano pala? Marami pala yan.
Sa pagkana Siguro lahat.
Puro dami piraso siguro. Oo.
Hindi bumanat magagasgas, sayang.
Tama pa din, ba't na bumro? Baraka pa din.
Parang, magkano ngayon ang panasibungin?
Parang mas marami sana. Hawak kung magkano?
Okay, okay, kuan kay dito yata.
one two, one three.
One three.
Mabawi pa din.
Ang one four ay ko na, yung ordinary.
Oh, ganun pa din.
Baraka.
one four, yung bara.
Kaya wala mo ba
Ay, mag-isang libo na lang yan, ano pa man.
Ano minsan nga yung one two, oh, hindi ko babiyahe yung one two, yan,
Dalawa.
Oo, oh, yan ilan.
lugi.
Yung ginalik ko mo.
Dalang buhay na yun, yan pala.
Nagbabawi lang si Tatang at yung kanyang pantera ay dadalawang peraso na tira.
Yung ano, yung ano, yung ano, dun, yung laway, ano,
Wala.
Ano dito?
ay, may kinukuha na sila huli.
Oo nga. Ay, huli namang yun. Kailangan pala ito ay iya.
Number twenty, sa mga
Ay, hindi mo nabawasan. Walang laman na yan.
Oh, wala. Baka-baka.
Ah, palagay dito.
Sila pa na isang drum. Ya, wala ko mo. Oo, na isang drum para ba?
Gramos.
Yeah. Ito nga yun, ito ang good.
Ocho. Ocho, sais. Ya, pasok na yun.
Gani ka na naman daw.
Bago lang akin.
Pasok na yan, kalahati.
Quatro yan.
Kalahati yan.
Walang tanggap na kalahati.
Ayun lang,
Wala man tanggap kalahati
Wala pa.
walang tanggap na kalahati.
city daw tanggap.
Anggap.
City, sais.
Oh, wala pa man yan.
Yan. Yan, yan.
Five.
Yung iba, wala. Kaya walang payat.
Ano, may napasama nga si Tatang maliliit.
Payat!
Tama na yan.
Yan, pwede na yan.
Ah, haba.
Oo, oh, mahaba na payat.
Haba.
Parang wild, ano?
Wild yan, wild, wild.
Wild yan.
Isang linggo sa biyahe ang King Red ay hindi isang linggo din ko.
Ano isang linggo? Tatlong linggo, dalawang linggo mahigit.
Dami naman.
Paano minsan nga ay
Mawal, mawawal din yan.
Kaya na, Pining.
Hindi, pag marami ang pare, wala yan.
Kay, puro sari-sari.
Hindi makakawal.
Mga susi.
Mahaba.
Wakong. Assorted.
Mahaba na. Yan pa na kasi.
Oo, oh, yung mga sari-sari mo na kay Piyok. Parang Piyok. Susi, wakong.
Pero sari
Ngayon na lang, eh, nagtama.
Payat.
Ito pa may singin.
Sige, Pianing.
Ba't ka gulay? Isa pa, isa pa, isa pa.
Sige, pa, sige. Sige, pa, sige.
Wala na, wala na. Ito, sana.
Ay, mga ganyan.
Oo.
Yeah.
Yan.
Wali Pakso.
Kung kaya nasukat.
Quality, one piece.
Kaya na doon.
Pangkwan yan, the good friends lang yan.
Malaki.
Yan.
Ito ay akin. May gayo pa nga.
The good friend.
Antipolo.
Ay, lagot rin.
<laughs>
Ayop.
The good friend siya mamaya.
Oh, nagbibigay ng libo ay.
Libo ay. Ay na. Pambabae, ang ayop.
Siya naman siya tining mamaya.
Talaga.
Nako, nano, bakit sumama ka?
Haba ay.
Hawak natin yung lahat. Ate Neng, lahat ng bintay, ubos mo.
Matataba ay.
The good friends.
Okay.
Yeah, maraming maraming kababae yan.
Baboy nito ay balik ah. Hila ang baboy nining.
<laughs>
Bagir kayo.
Balik ko na.
Walang poke. Hila baboy.
Ngayon sila pumunta rito.
Kung ito matataba, ang siyete gramos na yan. Hindi, ang siyete gramos na yan, mahina na.
Oh, bayabas.
Yan, pasok yan.
Sais. Yung kahaba.
Five five lang yan.
Iya. Ay, dito sa atin, kung kanya na yung tumatibangan din naman doon.
Pasok na yan doon.
Kaya maganit doon. Medyo maganit.
Kadikit na naman doon.
Mas magalit nga doon. Ay, dito ngay.
Medyo maganit doon.
Kalkula ko yung wala pang kalahati yata ito.
Ay, dadali ka na.
Oo man.
Meron yan yun, kalahating
Dadali ka naman sa apat na tao.
Dali ka na naman, pasok na yan.
dito. Meron yan dito.
Yeah.
O sige, game, game, game. Lagi na, lagi na.
Oh, pasok na.
Doon yan, maganit.
Ano ba yan, Ning?
Under, under size yan doon.
Kaya alam mura.
Sigurado.
Mabait. Ganda.
Hindi, pag natamayan ng bangka ni Roy Roy.
May cinco yun na, ano?
Di ba yan? Ang higit mo nga para higit mo.
Maganda sa pangyari ngayon, magandang kulay.
Para mo mga tanim. Oo, maganda gulay.
Eh, kay kuhanin kay Jose.
Mga one five yan. Ay, mga one two yan.
One.
Mga tatakat, kaya naman pwede na.
Hindi na rin. Alaga ko.
Ano yan?
Yan,
Iba naman yan, ano, isang braso.
Nauna!
Ah,
Ay, di ba
wala makasakayan dito tayo.